Metro Manila po ang isa sa mga itinuturing na pinakamatraffic na lugar sa buong mundo. Ayon po yan sa isang pag-aaral at nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Traffic is real sa Metro Manila. Hindi lang mga Pinoy na motorista ang nakakapansin niyan, kundi pati na rin ang ibang bansa. Katunayan, sa inilabas na pag-aaral ng TomTom, isang Dutch multinational company na nagbibigay ng traffic data at navigation, nangunguna ang Metro Manila sa halos 400 metro areas na may pinakamalala o worst traffic congestion sa buong mundo noong 2023. Ayon sa pag-aaral, sa 10 kilometro, inaabot daw ng 25 minutes at 30 seconds ang ginugugol ng isang motorista dahil sa traffic. Nadagdagan daw ito ng 50 segundo kumpara sa traffic noong 2022. Kung susumahin, nasa 117 hours o katumbas ng halos 5 araw na naiipit sa traffic ang motorista sa Metro Manila sa loob ng isang taon. Sumunod sa Metro Manila ang Lima sa Peru, Bengaluru sa India, Sapporo sa Japan at Bogota sa Colombia. Sa loob ng 25 taong pamamasada, isang taxi driver na si Mang Joseph sa nakakita ng lumalalang traffic sa Metro Manila. Sa 16 na oras niyang pamamasada araw-araw, 6 na oras dito ang nasasayang sa matinding traffic. Kahit nga raw mga alternatibong ruta, hindi na umuubra.
Dati medyo maluwag, ngayon sumobra na ang traffic ngayon eh. Hindi rin kami makapagsakay ng panibagong pasahero. Hangga't hindi namin naihatid, eh natatraffic kami. Ayaw din namin ng traffic talaga, ma'am. Grabe <laughs> talaga yung traffic. Nakaka-apekto sa amin, ma'am, yung ano, sa kita.
Kahit ang rider na si Ryan, nahihirapan na rin sumingit sa traffic.
Mga 2 hours. Pero normally talaga kung wala pong traffic, mga 1 hour lang po yan.
Hindi naman itinatanggi ng MMDA ang kalbaryo sa traffic, bagamat dekada na raw itong problema. Pero gusto nilang linawin sa TomTom ang basihan para sabihing number 1 ang Metro Manila sa pinaka-traffic.
According to them, ang busiest street daw po sa buong Metro Manila ay Quezon Avenue. Pero sa amin pong datos, pangatlo lang ang Quezon Avenue sa pinaka-busy na streets dito sa Metro Manila. Ang number 1 po ay EDSA pa rin, followed by Commonwealth. Pangatlo lang po yung Quezon Avenue. So, doon pa lang makikita niyo na may difference.
Sabi ni Artes, hindi naman natutulog sa pansitan ang pamahalaan.
Hindi ko po masabi kung due to neglect, mistakes. Ang importante po ay ito ay inaaral ng kasalukuyang administrasyon.
Pinaka nakakaapekto raw sa traffic ang dami ng mga sasakyan na taon-taon ding dumarami, lalo sa EDSA. Nakakalala pa ang mga aksidente at kadalasang road projects. Pangmatagalang solusyon ng MMDA ang mga infrastructure project. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.